Oh, what's up? Welcome back sa ating panibagong video for today mga Lods. So for today's video, mag-honest review tayo. So ayun nga, napansin nyo naman sa ating video na Aerox ang ating pinapakita sa ating video mga Lods. So good news mga Lods, this 2024 nag-release ang Yamaha ngayong 2024 ng panibagong version ng Aerox version 2 na Monster Edition mga Lods. Yan. So at tinatawag nila itong Monster Edition na NVX. So mag-honest review tayo. Ang specs ng bagong version ng Monster Edition na NVX ay same specs pa rin ng version 2 ng Monster Edition mga Lods. Yan. So yung kanyang muscular na looks ay same pa rin ng version 2. Yung kanyang seat height, panel gauge, shocks, front disc, tires, engine na 155cc, naka-keyless, Y-Connect, Bluetooth at naka USB chargeable outlet pa rin siya mga Lods. Yan. So ito yung unang napansin ko sa new version ng Monster Edition na to. Yan. So yung kanyang decals yung naidagdag sa bagong version na ito mga Lods, na medyo naging mas sporty at attractive ang kanyang looks. Yan. Yung kanyang pagka MotoGP looks ay nangingibabaw pa rin mga Lods. Yan. So maganda talaga itong ginawa ng Yamaha na muli nilang ibinalik sa market itong panibagong version ng Monster Edition na NVX mga Lods. Marami pa rin ang may gustong bumili nito dahil sa bibihira lang makita ito o madalang nito makita sa daan mga Lods. It means na limited lang ito mga Lods. Yan ang kinaganda nitong Monster Edition na bago mga Lods, dahil hindi siya common na tulad ng ibang Aerox na halos madalang mo makikita sa daan. Lalo na yung mga standard version ng Aerox 155 mga Lods. Yan. So sa prices naman nito mga Lods is tumaas ito ng bahagya ng 10,000 plus. Yan. So mag-inquire na lang kayo sa lahat ng Yamaha, ayan, na dito sa Pinas mga Lods. Yan. So at yun, at nire-recommend ko pa rin talaga na ganitong klaseng motor ang inyong bilhin mga Lods dahil napakatipid sa gas. Basta huwag ka lang papalit-palit ng engine oil mga Lods. Magstay ka sa iisang brand lang mga Lods upang hindi mag-abnormality yung iyong engine mga Lods. So yun, hanggang dito na lang at salamat sa panonood at abangan nyo na lang yung susunod nating video mga Lods na i-upload. So God bless sa inyong lahat. God bless and peace.